May mga tao na ba noong isang libo't limandaan sa paligid ng Bulkan Mayon? Oo, tiyak na may mga tao nang naninirahan sa paligid ng Bulkang Mayon noong taong isang libo't limandaan. Narito ang mga dahilan. Prekolonyal na panahon. Ang taong isang libo't limandaan ay bahagi ng prekolonyal na kasaysayan ng Pilipinas. Bago pa man dumating ang mga Espanyol, si Magellan ay dumating noong fifteen twenty-one. Ang mga isla ng Pilipinas, kasama na ang rehiyon ng Bicol kung saan matatagpuan ang Mayon, ay matagal nang may mga pamayanan, sinaunang pamayanan, may mga ebidensyang arkeolohikal at mga sinaunang kasulatan. Bagaman ang mga detalyadong tala ay nagsimula lamang sa pagdating ng mga Espanyol, na nagpapakita na ang Bicol ay mayroon ng mga organisadong komunidad o mga barangay bago pa ang ikalabing-anim na siglo, fifteen hundreds, pagdating ng mga Espanyol. Nang marating ng mga Espanyol ang rehiyon ng Bicol pagkalipas ng ilang dekada, halimbawa, ang ekspedisyon ni Juan de Salcedo noong mga fifteen seventies, nakatagpo sila ng mga umiiral ng pamayanan na may sariling kultura, wika, at kabuhayan malapit sa bulkan, kaya't sigurado na noong fifteen hundred, ang paligid ng Bulkang Mayon ay tinitirhan na ng mga sinaunang Bicolano na namumuhay sa lugar sa kabila ng pagiging aktibo ng bulkan.